ah oh, dali na. Pre, sarado mo na yung pintuan para wala makakita. Wag. lang konti! Oh, dali, sige na. Oh. Ah. Oh. May banda sa akin pagbaba natin, nandoon sa bago lang. Magtatagas ako na pa tao. Ah. Ayaw sa akin, kikris na lang, kikris. O, oh, salibo ako. Ayan ako. Oh, oh. Kikris, oh, oh. oh. Ako na lang nakita. Ang Sige, sige, video Oo. na lang lang, oh. Ano'ng ah, benta lang ako 20. Benta lang ako 20. <laughs> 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 talo pa. Talo. to, At Sino lang 'yan? <laughs>